Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Humiling si Carlos na iwasan muna ni Annalyn si Dr. Robert. Sinagot ni Lynette si Carlos na napaka-imposible nito dahil tatay ni Annalyn si Dr. Robert at sinabi ni Carlos na ito ay suggestion lamang niya dahil habang umaaligid si Robert sa kanyang anak ay hindi sila matatahimik. Nalaman na ni Annalyn ang nangyari sa kanyang mga kaibigan na tinanggal ni Moira at nangwo-worry rin sila dahil mahirap maghanap ng trabaho at nag-iisip si Ivan na mag-abroad. At dahil kailangan talaga nila ng tulong, humingi na rin sila ng tulong kay Annalyn para humingi ng pabor kay Dr. Carlos. At nang-worry na ang kanyang mga kaibigan kung bakit hindi makahingi ng pabor si Annalyn kay Dr. Carlos. Nalaman nila na hindi sila okay ni Annalyn at si Dr. Carlos. At tuluyan ang nag-alala ang kanilang mga kaibigan. Sa Apex Hospital, nakaabot na kay Zoe ang nangyari sa bachelor party ni Dr. Carlos. Pati na rin ang nangyari sa Daddy Robert niya. Nalaman niya ang aksidente nangyari sa kanyang daddy. Nang pukpukin ito sa ulo at ang hinihinalang pumukpok ay si Dr. Carlos. Sa kabilang banda, kinausap pa rin ni Annalyn si Dr. Carlos para humingi ng pabor na kung pwedeng tulungan ang kanyang mga kaibigan na nurses na taga-Apex. Ngunit sa kasamaang palad, sumagot si Dr. Carlos na hindi na sila hiring. Patis na si Annalyn nang hindi niya napigilang tanungin si Dr. Carlos kung galit pa ba ito sa kanya. At sumagot si Dr. Carlos na sa tingin ba ni Annalyn sa mga ginawa nitong pagbibintang sa kanya at pag-isipan siya na parang kriminal. Kaya sinabi nito na hindi pa siya okay. Kaya muli humingi ng paumanhin si Annalyn kay Dr. Carlos, na tinanggap naman ni Dr. Carlos at pinaalis na ni Dr. Carlos si Annalyn dahil may inaaral pa raw siya. Ngunit hindi pa rin umalis si Annalyn. At sinabi ni Annalyn na palalagpasin lang niya ang nangyari sa kanyang tatay Robert, ngunit pag nangyari pa ulit ito, siya na mismo ang pipigil sa kasal ng kanyang nanay at ni Dr. Carlos. Dahil dito napatayo si Dr. Carlos at tinanong si Annalyn. Sa pag-aakalang nag-apologize na si Annalyn sa kanya, sinabi pa nito kay Annalyn na napahiya na si Annalyn kagabi, kaya huwag na ito magmatigas. Kaya tinanong ni Annalyn kung alam ba ni Dr. Carlos ang tungkol sa gut feel. Nagsabi pa siya ng mga scientific explanation. At dahil sa kanyang kutob, ito ay nagsasabi sa kanya na may kinalaman si Dr. Carlos sa nangyari sa tatay Robert niya. At sinagot naman siya ni Carlos na kahit si Moira, si Dr. Robert, o kahit si Annalyn pa ay hindi mapipigilan ang kasal nila ni Lynette. Kaya ipasura na lang daw ni Annalyn ang gut feel na yun. Dahil sa mga susunod na araw, magiging Mrs. Benitez na ang kanyang nanay Lynette.
At magiging tatay na rin niya si Carlos. Sa opisina naman ni Lynette, dinalan siya ng pagkain ng kaniyang tiyahin at kaibigan. At nagtsikahan na rin sila tungkol sa nangyari sa bachelor party ni Carlos. Na biglang pasok naman ni Giselle. At binati sila. At sinabi ni Giselle na si Robert yata ang pinag-uusapan nila. At sinabi ni Giselle na naniniwala siya sa sinabi ni Robert at ni Annalyn. At baka yung sinabi ni Annalyn ay may katotohanan dahil hindi naman nakita ang mukha ng salarin. Sinabi naman ni Kenneth na may mga nagpapatunay na hindi umalis si Dr. Carlos sa venue ng stag party. Ngunit binalikan siya ni Giselle ng tanong na sa palagay ba niya nagsisinungaling si Annalyn? At ganun ba ito pinalaki ni Lynette? At sinabi ni Giselle na mas kilala ni Lynette si Annalyn kesa kay Carlos, na baka merong kakaibang ugali si Carlos na hindi pa nalalaman ni Lynette. At ngayon lang lumalabas. At mas mahirap naman kung makikilala at lumabas yun kung kailan kasal na sila. Kagaya rin kaya ni Annalyn, si Giselle kaya ay nagkakaroon din ng hindi magandang kutob kay Carlos. Ating tandaan, ang kutob ay maaari ring makatulong sa atin. Ngunit mas higit ang espiritu na nagmumula sa Diyos dahil papatnubayan na tayo upang makita ang katotohanan. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!